Napakadali lang palang gumawa ng bukayo. So ang una, bumili muna ako ng buko. Medyo bumaba na yung presyo ng buko. Dati kasi fifty ang kuha ko nito. Ngayon thirty-five na lang.
Siya nga pala mga Bex, ipiplex ko lang itong tupig.
One of the most famous kakanin dito sa probinsya ng Pangasinan.
So first, maglagay ka ng brown sugar sa kawali. Sabayan mo rin ng sinakob. Kung hindi mo alam ang sinakob, panotsa, ganito yung itsura niya, bes.
Ayan, bes, nakikita mo na. Tapos ilagay mo sa kawali, hayaan mong matunaw.
Kailangan
Kailangan dapat nakaluhit ka lang para hindi siya agad masunog. Pag natunaw na, saka mo siya haluin. Siya nga pala mga bes, optional lang ang paglalagay ng vanilla. Kung ayaw mo lagyan, wag, okay lang. Pag nalagay mo na yung vanilla, halu-haluin mo lang ng para ganyan. Saka na natin ilagay yung ating kinayod na buko. Natural, kinayod ko na yan kanina, bes. Hindi ko lang pinakita. Saka mo siya halu-haluin hanggang sa mag-combine yung tamis sa buko. Medyo matagal lang ang paghahalo dito, bes, ha? Nakakangawit. Pero pag naluto ito mga bes, deserve mo siguro magkaroon ng diabetes dahil sa kakakain mo ng puro matatamis. Char! Hindi bes, dapat pag kumain ka nito, dapat konti-konti lang, wag sobra. Sabi ko naman sa inyo, ang sobra nakakasama. Siya nga pala, nilagyan ko ito ng sesame seed. Kung wala kayong sesame seed, wag mong lagyan, bes. Wag mong ipilit, bumitaw ka na, baka masaktan ka. Char! So anyway mga bes, alam nyo ba na ang bukayo ay originated na nagmula sa probinsya ng Batangas dahil nga marami pong buko doon. Hindi po totoong nanggaling ang bukayo sa Lingayen, Pangasinan. Ang Pangasinan, kilala ang delicacies nila katulad ng puto, tupig at saka yung mga bagoong at bangus. Pero ang bukayo hindi po totally nanggaling sa Pangasinan, kung hindi po sa Batangas or Quezon dahil po napakaraming buko na tanim po doon. So heto na pala ang ating finished product na bukayo.
Pag naumay ka sa mga pagkain katulad ng mga taba-taba, kumain ka nito, konti-konti lang ha, bes. Huwag mong damihan. Baka magkaroon ka ng sakit ng diabetes. Nako, mahirap. Mapuputol ang iyong paa at kamay. Ganon. Char!
At kung umabot ka man sa pinakadulo nitong video ko mga bes, maaari mo itong i-follow at i-share sabihin kung saan mo lugar ito napanood ang mga video ko.
At
So ayun lang bes.
Ito na lang natira. Kukunti na lang. Pinagpapak nila. Oh, nakikita mo.
Good, good, good.
Sarap.
Sobrang tamis.
Tamis-tamis nga. Hmm? Medyo matigas. Bukayo kasi.
Hindi siya medyo sobrang tigas.
Hmm. Pero masarap. Sobrang tamis. So lang bes, share ko lang. Ingat. God bless. Bye! Mm-hmm.
Huwag mong lumabad yan ah.